Samantala, nakikipag-ugnayan na sa Quad Committee si Congressman Pulong Duterte para tuldukan ng pagkakadawit sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isyu ng madugong war on drugs at iligal na pogo. Ang mga detalye tinutukan ni Milky Rigonan.
Kumilos na si Davao City Representative Paolo Duterte at sa wakas nakipag-ugnayan na sa Quad Committee na nag-iimbestiga sa kanyang ama sa war on drugs, extrajudicial killings at pogo ng nagdaang Duterte administration. Ito ang kinumpirma ni Abang Lingkod Party List Representative Joseph Stephen Paduano, Chairman ng House Committee on Public Accounts, isa sa apat na komite na bumubuo sa Quadcom. Ayon kay Paduano, ang sulat ni Congressman Duterte ay naka-address kay Congressman Robert Ace Barbers, Chairman ng House Committee on Dangerous Drugs at tagapamuno ng Quadcom. Sa kanyang manifestation sa Quadcom hearing, sinabi ni Paduano ilang pahina ang sulat kaya nirequest ni Barbers na mabasa muna ito ng komite, lalo at pasado alas 11 na kagabi, ongoing pa rin ang hearing. Si Colonel Jovie Espenido ang pinakahuling witness na prinisinta kahapon ng Quadcom tungkol sa EJ case at war on drugs. Idinawit ni Espenido si dating PNP chief at ngayon ay Senator Ronald Bato de la Rosa sa EJ case at illegal drugs sa basbas umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa testimonya ni Espenido, ang STL o Small Town Lottery at Pogo ang pinagkukunan umano ng pondo ng nagdaang gobyerno na dumadaan daw kay dating Presidential Assistant to the President at ngayon ay Senator Bong Go panlagay sa mga tiwaling pulis. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.